Yan mga broses, at magandang umaga sa inyo. Nakain tayo ng pandesal. Ito yung ating almusal. Oh. Ngayon, ito i-update ko kayo sa kalagay ng panahon dito sa amin ngayon. Kumalma na. Yo, kalmada na.
Aalis lang ni Mark.
Alis lang.
Hindi kami uli.
Kalmada na. Oh. Kalmada hangin. Kulabo ang paligid. Ayan ang mga bangka. Oh. Ito, may nangangawil yan. Oh. Sandal, nangangawil. Kalmada na yung hangin. Kaya medyo may alon-alon pa rin yan. Oh. Pero makakalaot na ng ayos sa mga bangka. Kung hindi na masyado mapanganib na lumubog pa sila. Kaya kalmada ang hangin. Kaya lang yung pinakalupa namin, ito mo, nagkaroon ng kanto. Oh. Tumaas yung kanto ng barahan. Ah, may mga basura, dala ng bagyo. Nangangawil yan. Bali, hinuli niyan ay bagaong. Oh. Ayun nga, bali napasyalan natin itong tabing dagat at kalmada na. Nakakalaot na yung mga bangka. Ayan, siguro hanggang dito lang yung video namin at ayan, ito yung bangka na ginagamit namin ni Kamay. Kaya paalam na. Ka Joni T V, bye-bye.